Pag nasagot niya, libre yung milk tea orderin niya. Meron siya isang libre. Okay? Let's go. Ang unang tanong, isang tanong lang pala. Ang tanong natin ngayon ay, kailan yung birthday ni Taylor Swift?
Alam, <laughs> hindi ko alam. Alam ko lang yung year.
<laughs> May clue tayo, December.
December.
May clue po, December.
Ay.
December po yung birthday niya. Pero yung date,
26?
Mali po. <laughs> Okay po, bibigyan pa namin kayo ng isa pang chance. Okay po. Ready, 1, 2, 3, go.
December 19?
Final answer na po. Mali. <laughs> Okay, so pag nasagot nyo po, meron kayong libreng isa. Kung sino makakasagot sa inyo. Okay po, munahan na lang kayo.
Ano ba may buzzer? <laughs>
Ang tanong po, kailan yung birthday ni Taylor Swift?
December 13, 1989.
Wow, <laughs> tama, galing. <laughs> Galing. Bakit alam mo yung birthday ni Taylor?
Ka-birthday niya, may crush ko.
Sino ba yun?
Ah, wala.
Shoutout mo.
Joke lang.
<laughs>
May joke lang. Ano lang, nagsisearch ako dati tungkol kay Tay-Tay.
Ano masasabi mo na nanalo ka?
Ano, happy. Nakaka-happy ang good vibes ng Swiftie.
<laughs>
Yes. Kaya sabi ko, eh, pag di sila bumili, ako bibili dito.
Sige. Thank you po.
Thank you din po.